Handa na ba you?
Handa na ba you?
Handa na mi!
Hmm.
Hindi para
RATATAT! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan. May pahabol ka, hindi para ano?
Ang una. Ho? Ha?
Ano, Sek? Sek, sabi may pahabol ka nung oh.
Hindi, hindi, sabi ko lang handa na mi, hindi para mag-swimming dun sa kuwan, Chocolate Hills, 'no?
<laughs>
Yeah.
<chuckles>
Okay, na go.
Okey, oh, sige una, pili nuts, pili lang ng isa mga sasabihin.
Oh.
Una, magsisi o magsinungaling?
Dahil Holy Week na eh. Hmm.
Magsisi!
Oh.
Magsisi, yan.
Lalo na parating ang Holy Week.
Oh, eto rin, magpenitensya o magpasensya?
Yan! Oh. Yan.
Magpenitensya, 'no?
Okey.
Parang si Barabas, ipako sa krus at magsisi, 'no?
<chuckles> Yan! Yan! Yan!
<chuckles>
Magtika o mag-teka muna?
Yan.
Magtika, hindi bekeneme.
<laughs>
<laughs>
<chuckles>
Okey, o pili nuts, magpatawad sa mga nagkasala sa'yo o humingi ng tawad, ikaw humingi ng tawad sa mga nasaktan mo?
Oh. Oh. Hmm.
Eh, hustisya muna.
Yan, ano?
Bago patawarin,
Aba.
Hustisya.
hustisya muna. Ah, gano'n na lang, gano'n na lang,
Yan.
<laughs>
<chuckles> Sorry.
sorry. Sino yung presidente nagsabi nun? I am sorry.
Sorry.
<chuckles>
Oh, yan.
Ni hindi sinabi kung saan siya nagso-sorry.
Okey.
Oh, sorry, sorry.
<chuckles>
Oh.
Oh, pili nuts, magpatawag ng prayer rally o magpatawag ng press con ng madaling araw?
Yan.
Sino mahilig diyan, isa lang naman.
Ano bang mas gusto mo diyan, Sek? Oh, oh.
Kung magpapatawag ka ng prayer rally, dapat may prayer, 'no?
Ay, oo.
<laughs>
Hindi yung mga sexy dancer katulad dun sa Cebu, prayer
Hmm. Naku! Oo.
<chuckles>
Oo.
rally, 'no? Hinahanap ko yung prayer, eh.
Oo, oo. Oo.
<chuckles>
Okey, oh, pili nuts, reconciliation o secession?
Na? Ano ba? Hmm.
Ah? Ah, kuwan na lang, ano sabi ni Quiboloy, rendition,
Hmm. Ano?
Na rin.
Rendition.
rendition, oo, rendition, 'no?
<laughs>
Naku, oo.
<chuckles>
Okey, mag-ikot sa buong nation natin o magpasyal ng bongga sa buong mundo?
Oh. Yan, sosyal, ah. Yan.
Siyempre mag-ikot sa buong nasyon natin, 'no?
Yeah.
Nasyon
Yun yung
<laughs> Oh,
natin, yan.
priority. Hindi yung
mag
Unahin natin muna tayo.
lumabas ng 4 na beses sa loob ng 2 linggo, sobra naman yun, 'no?
Yan. Naku, oo.
Iyan.
Sobra naman.
Hmm, sobra ba, oh.
Oh, eto mag-swimming sa resort sa paligid ng Chocolate Hills, ayan, o tumama linggo-linggo sa lotto.
Mm. Hmm. Hmm.
Wow.
Naku, 'di natin napag-usapan 'to, oh. Oh.
Eh, paano ka tatama sa lotto, eh, peke daw, mathematically impossible daw yung mga nanalo, 'no?
Mm.
Oo, eh, sabi nga ni Senator Raffy Tulfo, narinig mo ba yun, Sec?
Yun na lang nga.
Dalawa, 20 times nanalo sa lotto, parang gano'n.
Oo.
<chuckles> Saan ka naman
Oo.
Oo nga, sobra naman 'yan.
tamaan ng kidlat ang hirap, eh. Oo nga, hmm.
Sobra naman, 'no? Yun na lang nga ang ng mga mahihirap para rags to riches, eh, 'no?
Oh. Oo.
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 Tinanggal mo pa yung riches, puro rags na lang.
Puro runs na lang, oh.
Okey.
Last!
At huli sa pili na, sino mas gusto mo maging BFF?
Yan, maganda 'to.
Sino gusto mong BFF, ha, Quiboloy at malapit ka na sa langit 'pag siya ang BFF mo o si Cynthia Villar na maraming lupa?
Hmm. Mm. Yan, wala ring pera dito.
Ah, Dun na ako sa anak ng Diyos.
Naku, yeah.
<chuckles>
Baka
Siyempre.
Okey.
'pag siya ay nagtago, baka ako yung pumalit.
Oo. Yan!
<laughs> Maging
'No? <chuckles>
<laughs>
administrator ka din.
Oo.
Administrator ka, walang tiwala sa'yo
<chuckles> Okey.
Administrator nung sekta, hindi administrator nung ari-arian 'no.
yun, Sek. Oo. Ng ari-arian, oo, iba yun.
Baka kung ano pa hingiin sa'kin ni Michael, eh.
Oo, sige, bikini min.
<laughs> Okey, oh, go.
Oh, charot na, trululu, charot, hindi totoo, trululu, totoo. Unang tanong, sa iyong pananaw sa ating mga Pangulo, puro petiks lang ba si dating Pangulong Duterte? At puro gala naman si PBBM?
Oh. Eh, puro petiks 'no, puro petiks. Ano ba yung petiks?
Tambay-tambay.
Parang oo, 'yan.
<laughs> Hindi, aktibo si Digong na, eh, naibenta yung ating teritoryo.
<chuckles>
So hindi petiks pala yun. Hindi, sorry, sorry, ah.
<chuckles> Okey.
Hindi ko maintindihan yung mga petiks-petiks, eh.
Okay, sige.
Hmm.
<laughs>
Okay, ikalawang tanong, magtataka ka ba sakalit may subdivision na ring maitatayo sa ating mga heritage sites?
Naku po, 'wag naman.
Ay, hindi ako magtataka kung meron ng mall dun.
<laughs>
'No, may mall 'no, na dinidikit ng mga tulay yung bawat, hill ng Chocolate Hills 'no.
<laughs> Oo. Uy! Uy!
<laughs>
Uy, mag-iimbestigasyon na nga daw.
Oo.
Okay, pangatlong tanong, magtataka ka pa ba sa pahayag ng China na may kasunduan daw sila ni dating Pangulong Duterte sa West Philippine Sea?
Oh.
Charot!
<chuckles>
Charot, talaga hindi ka nagtataka.
<chuckles>
Okay, oh, last question, Sek.
Oo.
Magtataka ka pa ba na bukas makalawa, iba na naman ang pahayag at suporta ni former President Digong kay President Bongbong Marcos?
Trulalo, trulalo. Pero sana naman bigyan ng konting pagitan 'no, dahil yung
<laughs> Yan, oo
Oo.
sarili niyang mga vloggers nalilito, eh.
naman. Nalilito na eh.
<chuckles> Okey.
Oh. Nalito na ang ating Pangulo. Thank you! RATATAT! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.